Babe, gusto mo bang pumunta tayo sa amusement park? Tanong ni Adrian sa kanyang nobyang si Nix. Ngayon na ba, babe? Yes, babe. Ngayon na sana eh. Free ka ba? Medyo busy kasi ako eh. Pero sige na nga. Ngayon lang to, okay? Dahil sa malapit na ang birthday ko at baka maging busy ako that day. Kaya't ngayon na lang natin ipagdiriwang. Okay lang ba? Nahihiyang tanong ni Nix. Okay lang, babe. Yan din ang naisip ko eh. <laughs> By the way, G ka na ba? Yes, babe. Okay na ako, ready na ako. Ano pang hinihintay natin? Let's go! Natutuwang saad ni Nix sa kanyang nobyo. Kaya't napangiti na lamang rin si Adrian sa sinagot nito. Dahil sa bukod sa pagdiriwang ng kaarawan ni Nix, ay naisipan rin ni Adrian na ngayon na mag-propose kay Nix dahil sa halos maglilimang taon na silang magnobya at gustong-gusto niya na itong pakasalan. Dahil na rin sa gusto na ng mga magulang ni Adrian na magkaroon siya ng anak upang meron na silang tagapagmana sa kanilang kumpanya. Wow babe, I am so happy talaga. Nakangiting saad ni Nix habang nakatingin sa kalangitan. Kaya't ito na ang hudyat ni Adrian upang kunin ang singsing at tanungin ang kanyang nobya. Will you marry me, Nix? Tanong ni Adrian sa kanyang nobyang si Nix habang ito ay nakatalikod. Habang si Nix naman ay napalingon sa sinabi ni Adrian. Babe, kinakabahan itong tanong. Will you marry me, Nix? Ayoko na kasing pakawalan ka eh, kaya't papakasalan na kita. Dahil sa gusto na kitang maging asawa at gusto ko nang magkaanak tayo at bumuo ng pamilya natin. Total ay nasa tamang edad naman na tayo eh at hindi na tayo mga bata. Kaya't ngayon, Nix, gusto kong tanungin ka. Papayag ka ba na maging asawa ko? Tanong ni Adrian. Kaya't hindi na talaga mapigilan ni Nix ang kanyang sarili na maiyak. Sabay sabi ng, Yes babe, I will marry you. Umiiyak nitong saad. Ba't umiiyak ka, babe? Hindi naman kita inaano ah. Natatawang tanong ni Adrian. Wala to babe, I'm just so happy lang talaga. Like hindi lang sa magnobya tayo, kung hindi magiging Mrs. Montaño na ako. Sus, <laughs> ganun ba? Magiging Mrs. Montaño ka naman talaga eh. Huwag kang mag-alala, kahit na anong mangyari, ay hindi kita iiwan. Mahal na mahal kaya kita. Nakangiting saad ni Adrian. Kaya't hindi na mapigilan ni Nix ang yakapin ito. Mahal na mahal din kita, babe. Sagot na lamang ni Nix. Halos isang minuto silang nagyakapan at dinaramdam ang kasiyahan nilang dalawa. Gumagabi na, babe. Uwi na tayo? Tanong ni Adrian kay Nix. Ay, hala, anong oras na ba? 10:00 na ng gabi. Baka hinahanap ka na nila tita. Tara na, umuwi na tayo. May trabaho ka pa bukas eh.
Paalala ni Adrian. <laughs> Sorry babe ah, medyo masaya lang talaga ako ngayon. Super excited na talaga ako. Alam ko, kitang mabuti pa ay umuwi na muna tayo. At bukas na bukas din ay gustong gusto ko nang asikasuhin na natin ang mga papeles na kailangan upang mas mapaaga tayong ikasal. At gusto ko nang mamanhikan pa din sa inyo. Okay lang ba, babe? Baka hindi pumayag ang mga magulang mo eh. Nako, huwag kang mag-alala, babe. Papayag naman sila nanay eh. Palagi nga nilang sinasabi sa akin na kailan ka daw ba may balak mag-propose sa akin. Dahil sa gustong gusto na raw nilang magkaapo. Nahihiyang saad ni Nix. <laughs> Same nila mami, babe. Gustong gusto na nilang magkaapo dahil matanda na daw sila. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na mag-propose sa'yo. Dahil alam mo naman, kahit na mahal na mahal mo ko, ay hindi ko pa rin maiwasang mag-isip ng masama na baka i-reject mo ang proposal ko. Kaya't ngayon ang tamang panahon para sa akin, babe. <laughs> Eh, ganun ba, babe? Yes, babe. Pero ngayon, hindi ko maipaliwanag kung ano ang nararamdaman ko. Kasi hindi ko akalain na mag-yes ka sa akin. I was so shocked. Sus, huwag ka nang mag-isip ng mga masasamang bagay, babe. Mabuti pa, ay umuwi na tayo. Lumalalim na ang gabi, hihintayin na lamang kita bukas ha. Paalala ni Nix. Kaya't agad naman na silang umalis na at hinatid na ni Adrian si Nix. Good night, babe. Ikamusta mo na lamang ako kina tita ha. Paalam ni Adrian. Good night din sa'yo, babe. I love you so much. Mag-iingat ka sa pagmamaneho ha. Paalala ni Nix kay Adrian. At hinalikan muna ni Adrian si Nix sa noo bago tuluyan ng umalis. Habang si Nix naman ay hindi mawala ang kanyang ngiti sa kanyang mga labi. <clears throat> Anak, mukhang kanina ka pa ata nakangiti dyan ah. Kung hindi pa ako lumabas ay hindi ko malalaman na nakauwi ka na pala. Ay pasensya na po kayo, Nay. Medyo masaya lang po talaga ang anak nyo. Masaya? Bakit? Anong meron? Grabe, hindi talaga ako makapaniwala, Nay. After 5 years, ay nangyari na. Nangyari ang ano, anak? Na-promote ka na ba sa trabaho mo? Hala, congrats ha. Bati ng kanyang ina. Anong na-promote ka dyan, Nay? Nag-propose na po sa akin si Adrian. Magiging Mrs. Montaño na po ako. Sigaw ni Nix. Ha? Medyo naglo-loading na tanong ng kanyang ina. Nay, ang sabi ko po ay nag-propose na po sa akin si Adrian. Which mean, magpapakasal na po kami. Wow, so ibig sabihin ba nun ay magkakaapo na ako, anak? Tanong ng kanyang ina. Nay ah, apo ka agad? Hindi ba pwedeng next year na yan? Ayoko pang magkaanak eh. Masisira ang katawan ko na halos 10 taon kong pinaganda. Abat ambisyosa ka naman. Bigyan mo na nga ako ng apo. Nang sa gayon ay maging abala naman ako. Hindi yung buong araw na lamang akong nakatulala sa bahay eh.
Nay naman, basta Nix, kung makakasal man kayo ni Adrian, gusto ko may apo na ako. Anong silbi ng pagpapakasal niyo kung hindi niyo kami bibigyan ng apo? Ay grabe ka naman, Nay. Hindi ba pwedeng pinakasalan ako ni Adrian? Dahil sa gusto niya na ako lang ang mamahalin niya. At nang masiguro talaga niya na wala nang makakaagaw sa akin sa kanya. Hindi ba, Nay? Bahala ka nga dyan, anak. Basta't bigyan niyo na lamang kami ng apo, ha? Kung ayaw mo, ay si Adrian na lamang ang sasabihan ko. Manigas ka dyan, Nix. Seryosong saad ng kanyang ina. Nay naman, bahala ka. Basta't ang gusto ko ay apo. Hindi ka makakapasok ng bahay na to kung hindi ka papayag. Ha? Ano ba yan, Nay? Nay naman eh. Hep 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 hep. Ako ang masusunod at hindi ikaw. Dahil bahay ko to. Okay, fine. Bibigyan kita ng apo. Happy? Naiinis na saad ni Nix sa kanyang ina. Oo, happy talaga ako. Sige na, pasok ka na anak. At nang mapag-usapan na natin ang magiging kasal niyo ni Adrian. Excited na saad ng kanyang ina. Habang si Nix naman ay napapailing-iling na lamang. Habang sa kabilang dako naman ay natuwa rin ang mga magulang ni Adrian. Madaliin niyo na ang kasal, Adrian. Gusto kong makita ko na ang apo ko habang nabubuhay pa ako. Saad ng kanyang ama. Opo, Dad, wag po kayong mag-alala. Bibigyan ko po kayo ng napakagwapong apo. Katulad ko po. Dapat lang, anak. At dapat ay lalaki ang magiging anak mo, Adrian, ha? Dahil sa isang kahihiyan kung magkakaanak ka ng babae. Sapagkat wala itong silbi sa pamilya natin. At kailangan ay lalaki lamang ang magiging anak mo. Mahal, grabe naman kayo kung makapagsalita. Anong akala niyo sa aming mga babae, mahihina? Singit ng ina ni Adrian. Hindi naman sa mahihina, ma'am. Tama naman po si Dad. Like anong magiging silbi ng anak ko kapag babae siya, hindi ba? Alam niyo naman na mas mahina pagdating sa emosyon ng mga babae, hindi ba? Kaya't gusto ko na lalaki ang magiging anak ko. At nararamdaman ko naman yon. Pero Adrian, paano kapag babae? Anong gagawin mo? Well, kailangan pa ba yung tanungin, honey? Kailangan maghanap ng asawa ulit si Adrian. Kailangan na lalaki at hindi pwedeng maging montanyo ang isang babae. Tandaan mo yan, Adrian. Alam namin na mahal na mahal mo si Nix, pero kailangan mong isantabi yan dahil sa kailangan natin ng lalaki. Paalala ng kanyang ama. Alam ko naman yan, Dad, at ramdam na ramdam ko na hindi magiging babae ang anak namin kung hindi ito isang lalaki. Paninigurado ni Adrian. At nang dahil doon ay mas lalo pang napabilis ang kanilang kasal. Kinasal na nga sila at ilang buwan pa lamang ang lumilipas sa kanilang kasal ay nabuntis na kaagad itong si Nix. May magiging baby na rin tayo, babe. Nakangiting saad ni Nix. Oo nga, babe. Ano kaya ang magiging mukha niya? For sure ay napaka-pogi ng magiging anak natin. Kasi pogi naman ako eh at maganda ka.
<laughs> Pogi talaga? Hindi pa pwedeng maging maganda ang anak natin? Gusto ko ng babae, babe. Babae? Nahibang ka na ba, Nix? Hindi pwedeng maging babae ang anak natin. Isang kahihiyan lamang yan sa angkan ng Montaño. Babe, ba't nagagalit ka kaagad? At isa pa, wala naman tayong magagawa kung babae, hindi ba? Pero teka nga, matanong lang kita. Kung babae ang magiging anak natin, hindi mo ba tatanggapin? No, kahit kailan ay huwag kang manalangin na maging babae ang anak natin. Dapat ay manalangin ka na maging lalaki ito. Pero bakit? Sagutin mo nga ang tanong ko. Tatanggapin mo pa ba ang anak natin kung sakaling maging babae ito? O hindi na? Oo lang naman at hindi ang magiging sagot mo. Masakit man aminin. Pero ayaw kong magsinungaling sa'yo, Nix, kaya't hindi ko matatanggap na babae ang magiging anak natin sapagkat wala itong maaambag sa pamilya natin. Kaya't gusto ko na lalaki lamang ito. Pero Adrian, kahit anong mangyari, ay anak mo pa rin ito. Oo, anak ko. Pero hindi ko pwedeng ilagay sa kahihiyan ang pangalan ng pamilya namin. Kaya't pasensya ka na talaga, Nix, ha? Bakit? Ano bang gagawin mo, Adrian? Wala naman. Basta't gusto ko na lalaki ang magiging anak natin. Kaya't magpahinga ka na at alis na ako. Paalam ni Adrian sa kanyang asawa. Habang si Adrian ay papaalis na, ay hindi makapaniwala si Nix na magagalit si Adrian na magiging babae ang kanilang anak, kung kahit napahawak na lamang ito sa kanyang tiyan. Anak, kahit anuman ang mangyari, ay tatanggapin pa rin kita, mapababae man o hindi, basta tatanggapin kita ng buo. At kung hindi ka matanggap ng daddy mo, ay aalis tayo. Hindi ko akalain na ganito pala ang pamilya ng daddy mo. Kaya pala noon ay lagi akong nagtatanong kung bakit wala silang kapatid o kaya pinsan na babae, dahil pala sa tinataboy nila ito. Pero hindi ko hayaan na gawin nila ito sa'yo, anak. Saad ni Nix. Lumipas ang ilang mga buwan at nanganak na nga itong si Nix. Hindi man lamang sila nagpa-ultrasound upang makita ang gender ng kanilang anak, na siyang ipinagtaka naman ng mga magulang ni Adrian. Adrian anak, manganganak na si Nix sa mga susunod na araw ah. Pero bakit hindi niyo pa sinasabi sa amin kung ano ang magiging anak niyo? Babae ba o lalaki? Tanong ng kanyang ama. Oo nga anak, pwede ba naming makita ang ultrasound results ni Nix? Dagdag pa ng kanyang ina. Marelax nga lang kayo. Kami nga ng mga magulang ng anak namin ay hindi namin alam kung babae o lalaki ba ito eh. Ha? Bakit naman? Kasi hindi ko pinapayagan na magpa-ultrasound si Nix. Kaya't gusto namin na masorpresa kami. Pero nararamdaman ko na babae ang magiging anak namin ni Nix. Siguraduhin mo lang, Adrian ha. Dahil kung hindi lalaki yun, ay takwil mo na. Marami namang ibang mga babae nakapila sa'yo.
Alam ko na ang gagawin ko, Dad. Huwag niyo na akong pagsabihan pa. Hindi naman sa pinagsasabihan kita. Subalit ay pinapaalala ko lang sa'yo at baka matulad ka sa Chong Arnel mo na imbis na itakwil ang asawa at pati na rin ang kanyang anak ay pinili niya pa ito. Kaya't ayun sila, nagdurusa at naghihirap ngayon. Alam ko na yan, Dad, kaya't alam ko na ang gagawin ko. Saad ni Adrian at magsasalita pa sana ang kanyang ama nang biglang sumigaw ang kanilang katulong. Sir Adrian, manganganak na ata si Ma'am Nix. Sigaw nito. Ha? Ano? Nasaan siya? Nasa taas po sa silid niyo. Naku Dad, tumawag kayo ng ambulansya ngayon na. Saad ni Adrian at agad na pinuntahan si Nix habang ang kanyang ama naman ay agad namang tumawag na ng ambulansya. Dali-dali namang dumating ang ambulansya at isinugod na sa ospital itong si Nix. Subalit ay sa kasamaang palad ay hindi na kinaya ng katawan ni Nix dahil sa nagbe-bleeding na siya habang ito ay nanganganak. Kaya tanging ang anak niya na lamang ang naisalba ng doktor. Adrian, calm down. Nanganganak lamang si Nix. Ba't hindi ka pa mapakali dyan? Suway ng ina ni Adrian sa kanya. Ma'am, hindi ko alam pero medyo kinakabahan kasi ako eh. Parang may nangyayaring masama sa mag-ina ko. Biglang kumirot ang puso ko ng kaunti. Anak, normal lang yan. Kasi nang manganak din ang mami mo noon sa'yo, ay ganyan rin ang naramdaman ko. Pero ligtas naman kayong dalawa. Kaya't normal lang yan, anak. Ang mabuti pa ay mag-relax ka na lamang dyan. Tama ang daddy mo, anak. Subukan mong pakalmahin ang sarili mo at isipin mo na lamang na magiging ama ka na. Nakangiting saad ng kanyang ina. Kaya't kinalma na lamang ni Adrian ang kanyang sarili at agad nang umupo sa upuan sa labas ng emergency room. Biglang bumukas naman ang pintuan ng emergency room at lumabas roon ang doktor nang may malungkot na mukha. Agad namang napatayo si Adrian at hindi mapigilang magtanong. Doc, kamusta na po ang asawa ko? Kinakabahang tanong ni Adrian. Sorry po sir pero wala na ho si Mrs. Montaño. What? Anong ibig mong sabihin, Doc? Hindi maganda ang biro mo. Sorry po sir pero dahil sa maraming dugo po ang nawala sa kanya sa pagbleeding niya ay nawala na po ng malay si Mrs. Montaño. Kahit masakit mang sabihin sa inyo, subalit ay wala na ho siya. Eh ang anak ko, kamusta? Kasali din ba siya? Tanong ni Adrian at pinigilan nito ang mga luha. Good news po, mabuti na lang ho talaga at bago mawala ng hininga at malay ang misis nyo, ay nailabas na po ang anak nyo. Ligtas po ang bata, saad ng doktor. Mabuti naman kung ganon. Pero excuse me doc, ano ang kasarian ng bata? Singit ng ama ni Adrian. Babae po, napakagandang bata po nito, saad ng doktor na siyang naging dahilan upang mapalingon ang kanyang ama kay Adrian.
Maraming salamat, Doc. Walang anuman ho. Pasensya na po talaga kayo ha. At ihahanda ko na po ang apo nyo sa nursery room. At kailangan ko na hong umalis dahil marami pa po akong pasyente. Paalam ng doktor habang si Adrian naman ay umiiyak na. Adrian, tama na yan. Huwag ka nang umiyak. Saad ng kanyang ina habang niyayakap siya. Ma, bakit kailangan pang mawala ni Nix? Sana ang bata na lang yung namatay at hindi si Nix. Galit na saad ni Adrian. Shh, huwag kang magsalita ng ganyan. Suway sa kanya ng kanyang ina. Tama na ang drama, Adrian. Wala ka naman ang magagawa, pero may punto ka rin naman. Aanhin natin yung batang babae na yan. Eh namatay ang pinakamamahal mong babae dahil sa kanya. At wala naman niyang silbi eh. Kailangan na natin niyang itaboy na rin. Honey, kawawa naman ang bata. Let's just take care of her. Parang hindi mo naman apoy ang bata. Isipin niyo na lang na isinakripisyo ni Nix ang kanyang buhay para sa batang yan. Tapos ay itataboy niyo lang. Do you think magiging masaya si Nix? Eh ano naman ang gagawin natin dyan? Masisira lamang ang pangalan ng pamilya natin. Hindi naman masisira, honey. Ako nang bahala. Basta't huwag niyong itaboy ang bata. Napakabata pa niya para maranasan ang masakit na mundong ito. Seryosong saad ng kanyang ina. Kaya't nagkaroon pa sila ng mga sagutan. Subalit nanalo ang kanyang ina na alagaan ang bata. Kaya tumango na lamang din si Adrian na kunin ang bata kahit na ito ay babae. Itinuring naman itong anak ni Adrian, subalit hindi niya kailanman minahal ang bata dahil sa sinisisi niya ito sa pagkamatay ng kanyang asawa. At isa pa ay dahil ayaw niya sa anak na babae at ang tanging gusto lamang niya ay ang anak na lalaki. Pinangalanan nila itong Lexi. Lumaki siya nang hindi niya nararamdaman ang pagmamahal ng isang ama dahil sa palaging galit ang kanyang ama rito. Kaya't naging pasaway si Lexi. Ilang beses ko na bang sinabi sa'yo na huwag kang maging pasaway ha? Galit na saad ni Adrian sa kanyang anak. Sorry Dad, hindi ko po sinasadya. Hindi sinasadya? Wala ka nang ang kwentang anak, e pasaway ka pa. Pinatay mo na nga ang babaeng pinakamamahal ko, tapos ngayon ay may balak ka pang patayin ako ha? Mamamatay ako sa kakaisip at sa kakasolve ng mga problemang daladala mo. Kaya't wala na talaga akong choice kung hindi ang ibenta ka na lamang sa kaibigan ko. Dad, anong ibebenta? Anak niyo po ako. Wala akong anak. Hindi kita anak. At alam yan ng lahat na walang anak ang mga Montaño na babae. Kaya't wala ka nang magagawa. Kahit na ibenta pa kita, ay walang bibili sa'yo. Magpasalamat ka na lang talaga at may bibili pa rin sa'yo. Pero sinabi ko na lamang na libre ka na lang dahil sa wala ka namang ambag eh. Pero Dad, huwag niyo naman pong gawin sa akin to. Huwag gawin?
Lexi, kasalanan mo ang lahat ng yan dahil ng tigas-tigas ng ulo mo, kaya't deserve mo yan. Pero Dad, pakiusap po, magbabago na po talaga ako. Iyak ni Lexi. Subalit ay parang bingi lamang itong si Adrian. Damputin niyo na ang basurang yan at ibigay kay Lori. Utos ni Adrian sa kanyang mga bodyguard. Kaya't agad na dinampot ng mga bodyguard niya si Lexi. Bitawan niyo ako. Sigaw niya subalit ay parang mga bingi rin ng mga guards. Kaya tanging iyak na lamang ang nagawa ni Lexi nang nasa loob na siya ng kotse. Lord, sana naman ho ay bigyan niyo ako ng pagkakataong magbago. Alam kong naging pasaway ho ako, ngunit ayaw ko pa pong mamatay. Sana po ay parusahan niyo po ang aking ama sa kanyang nagawa sa akin. Iyak nito. Nakatulog si Lexi sa biyahe at nagising na lamang siya nang bigla siyang ginising ng isang lalaki. Wake up, princess! Saad ng lalaki. Parang awa niyo na ho. Ibalik niyo na ho ako sa bahay. Please, pakiusap po. Kahit maging isang alipin na lamang po ako sa bahay ng daddy ko. Basta't wag lang ho dito. Wala kayong makukuha sa akin. Wala po akong mga talents o kahit na anong bagay. Kaya please po, pauwiin niyo na lamang po ako. Iyak naman ni Lexi dahil sa kanyang sobrang takot. Kasi hindi niya alam kung ano ang kapalaran ng naghihintay sa kanya. Ang tanging alam niya lamang ay binenta siya ng kanyang ama dahil sa galit na galit ito sa kanya. Dahil sa babae siya at hindi lalaki. Napabuntong hininga na lamang si Lexi nang umalis ang lalaki. Ngunit bumalik naman kaagad ito. Bumaba na po kayo, Miss Lexi. Huwag po kayong matakot. Hindi ka namin sasaktan dito. Ayoko. Gusto kong bumalik sa mansyon namin. Natatakot na saad ni Lexi nang bigla na lamang merong nagsalita. Lexi, bumaba ka na dyan. Hindi ka namin sasaktan dito. Maging masaya ka na lamang at binili kita kay kuya. Kuya? Nagtatakang tanong ni Lexi na siyang naging dahilan upang nagkalakas ng loob siyang bumaba sa kotse. Kapatid ko ang daddy mo, iha. But a long story, kaya't bumaba ka na dyan at magbihis na dahil para kang galing sa rumble eh. Kaya't huwag kang matakot, hindi ka namin sasaktan dito bagkus ay mamahalin ka namin ng buo na kailanman ay hindi mo naranasan at naramdaman sa bahay ng daddy mo. Suwestyon ng kanyang tita. Kaya tumango na lamang si Lexi at agad na sinunod ang utos ng babae. Sino po kayo? Tanong kaagad ni Lexi sa babae. Well, let me formally introduce myself. Ako si Lori, kapatid ako ng daddy mo. Pero, paano po nangyari yon? Eh lahat po ng mga babae sa pamilya ay tinataboy at binibenta nila. Narinig ko po yan kay Lola.
Tama ka, Lexi. Pero masyadong malihim si Mama. Gaya sa'yo, imbis na itaboy ka ng sanggol ka pa lamang, ay inalagaan ka niya. Pareho lamang tayo ng sitwasyon, Lexi. Kaya nga pinangalanan ka ni Mama ng Lexi eh. Dahil gaya ko, ay mahal na mahal niya tayo. At tinago niya ako sa lolo mo. Pero teka nga, bakit ang yaman-yaman mo? Ang laki-laki ng bahay mo kumpara sa bahay namin. Well, nagtatrabaho ako, Lexi. At the same time, tinutulungan ako ni Mama. At kaya ka binenta sa akin ni Kuya ay dahil sa binili kita. Kasi naaawa si Lola sa'yo. Maging ako ay naaawa sa'yo dahil sa wala ka namang kasalanan eh. At hindi mo kasalanan ang pagkamatay ng mama mo. Pero ikaw ang sinisisi ni Kuya. Pero huwag kang mag-alala dahil makakaganti rin tayo sa mga Montaño. Dahil sa minamaliit nila ang mga babae. Pero hindi nila alam na pinapabagsak na sila ng isang babae. To be exact, isang Montaño rin ako. Wow! Pero teka nga tita, alam ba ni Dad na kuya mo siya? Nagtatakang tanong ni Lexi. Hindi, Lexi. Kaya't ngayon, dahil nandito ka na, gusto mo bang makaganti sa daddy mo? Tanong ni Lori. Tita Lori, galit po ako sa daddy ko pero naaawa rin po ako sa kanila sapagkat wala din po ako ngayon kung hindi dahil sa kanya. Kaya tita, ayaw ko pong magiganti sa kanila. Hindi naman natin siya ibebenta gaya ng ginawa niya sa'yo, Lexi. Kailangan lang natin turuan ng leksyon ng daddy mo, gaya ng pabagsakin ng kanilang kumpanya, diba? At ang mas masakit pa, ang pabagsakin ng kanilang kumpanya ng isang babae. Kaya't ngayon ay tatanungin kita, Lexi. Papayag ka ba? Tanong ng kanyang tita Lori. Kaya't dahil sa gustong turuan ni Lexi ang kanyang pamilya ng leksyon, ay pumayag na lamang siya sa gusto ng kanyang tiyahin. Pinag-aralan niya kung paano magpatakbo ng kumpanya at nagawa niya ang lahat ng mga bagay na kailanman ay hindi naibigay at nagawa niya kasama ang kanyang ama. Ang kanyang tita ang siyang nagsilbing ina niya at nagparamdam sa kanya ng tunay na pagmamahal, katulad na lamang ng pagmamahal ng isang ina. Maraming maraming salamat sa lahat, tita, pagsasalita ni Lexi. Anyari sa'yo, Lexi? Bakit nagpapasalamat ka ngayon? Nagtatakang tanong ng kanyang tita. Wala lang po. Masaya lang po talaga ako ngayon na meron pa palang magpaparamdam sa akin kung ano ang pagmamahal ng isang ina. Kahit na wala na ang ina ko, ay kayo na po ang nagsilbing ina-inahan ko. At masaya rin po ako dahil sa hindi ko naakalain na magiging ganito ang kapalaran ko. Kaya tama lang talaga ang naging desisyon ni Dad na ibenta ako. At maraming salamat din dahil sa kung hindi mo ako binili, ay talagang hindi ko mai-imagine kung nasaan na ako ngayon at baka naibenta na ako ni Dad sa iba.
Gaya mo, Lexi, ay ganyan din ang naramdaman ko noon, lalo na sa tuwing ang ibang mga babae na kapamilya natin ay tinataboy nila. Magpasalamat na lamang tayo kay Mama dahil kung hindi sa kanyang awa at galing ay wala na tayo ngayon dito. Kaya't napakaswerte natin na magkaroon ng isang ina na ipinaglalaban tayo, hindi gaya ng iba, saad ng kanyang ina, at nagkayakapan sila. Sa kabilang dako naman ay bumagsak ang kumpanya ni Adrian at laking gulat na lamang niya dito dahil sa ang kanyang itinaboy na anak ang siyang nagpabagsak sa kanya na siyang hindi niya akalain na ang mga babae pala ay may mas malawak na pag-iisip kaysa sa isang lalaki. Labis ang pagsisisi ng kanyang ama habang si Lexi naman ay labis na nagagalak dahil sa wakas ay naging masaya na siya at naturuan na ng leksyon ng kanyang ama maging ang kanyang lolo.